Magandang araw sa inyong lahat mga bata. Kamusta naman kayo dyan? Sana'y okay lang kayo. Sa araw na ito, ang pag-aaralan naman natin ay tungkol sa pagbuo ng mga tanong matapos mapakinggan ang isang teksto. Ano nga ba ang kahulugan ng teksto? Ano nga ba ang salitang teksto? Pakinggan natin kung ano ang kahulugan nito. Ang teksto ay ang babasahin na naglalaman ng mga ideya tungkol sa iba't ibang tao o impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay. Ngayon naman mga bata ay magbabasa tayo ng teksto. Pakinggang mabuti at unawain ito upang masagot niyo ang mga tanong mula dito. Ang pamagat ng tekstong aking babasahin ay pinamagatang Mapalad si Isan, na makikita sa Batang Pinoy Ako, Kagamitan ng Guro o Patnubay ng Guro sa ikatlong baitang.
Mapalad si Isan. Matapos ang isang linggong pagulan, sumikat din ang araw. Isan, Isan! Tawag ng mga kaibigan niya. Akyat tayo sa bundok! Maglaro tayo doon! Masarap magpadulas sa mga damo. Hintay lang! Magpapaalam ako kay inay! Sigaw ni Isan. Huwag anak, mapanganib ngayon ang umakyat sa bundok. Hindi dapat kayo maglalaro doon. Katatapos lamang ng bagyo. Baka kung ano ang mangyari sa inyo. Masyadong madulas ang daan, sagot ng ina. Hindi na nagpilit si Isan. Mabuti na lamang at sinunod niya ang kanyang ina. Bandang hapon, nakarinig sila ng balita na may pagguho ng lupa sa karatig pook nila. Nabalitaan din ang nangyari sa mga batang umakyat sa bundok. Mapalad ako, ang bulong ni Isan.
Ngayon naman mga bata ay dadako tayo sa pagsasagot ng mga tanong mula sa napakinggang teksto.
Mga tanong. Sino-sino ang mga tauhang nabanggit?
Ang mga tauhang nabanggit ay sina Isan, Inay, at mga kaibigan ni Isan. Ano ang ibig gawin ng mga kaibigan ni Isan? Ibig nilang umakyat sa bundok at magpadulas sa mga damo. Bakit hindi pumayag ang ina ni Isan na sumama siya sa bundok? Dahil katatapos lamang ng bagyo at masyadong madulas ang mga daan. Ano ang magandang ugali ang ipinakita ni Isan sa kwento? Siya ay masunurin sa kanyang ina. Ano kaya ang maaring nangyari kung sumama si Isan? Maaring si Isan ay kasama sa mga batang natabunan sa pagguho ng lupa. Ano ang huling nangyari sa kwento? Ang huling nangyari ay nasabi ni Isan na mapalad ako, sapagkat hindi siya nakasama sa mga batang natabunan sa pagguho ng lupa.
Upang higit ninyong maunawaan ang ating paksa sa araw na ito, ay magbabasa pa tayo ng isa pang teksto. Pakinggang mabuti at unawain ito upang masagot niyo ang mga tanong mula dito. Ang tekstong ito ay pinamagatang Tara na, Laro Tayo na makikita sa pahina ikalabing tatlo mula sa Batang Pinoy Ako, Kagamitan na Mag-aral sa Filipino sa ikatlong baitang.
Tara na, laro tayo! Anong laro ang alam mo? Sigurado ako tulad ko ang nasa isip mo agad ay online games na lagi mong nilalaro sa harap ng computer. Tama? Pero alam mo ba na marami pala tayong mga laro na sadyang sariling atin? Ang tawag dito ay laro ng lahi. Isa ito sa mga nagpapakilala ng ating pagiging Pilipino. Tumutulong ito sa paghubog ng pagkakaisa natin ang pagiging sport. Ginagawa rin nitong alisto ang isip at malakas ang ating pangangatawan. Higit sa lahat, binibigyan ito ng masayang karanasan ang bawat batang Pilipino. Sino ang hindi nakakaalam ng larong Jack and Poy? Ito ay isang larong kinagigiliwan ng lahat, bata man o matanda. Nariyan din ang piko, na ang kailangang pamato ay pwedeng isang maliit na bato na nasa tabi-tabi lamang. Kung marami namang goma o rubber band, pagdugtong-dugtungin lamang ang mga ito. Tawagin ang mga kaibigan at lumukso habang umiikot ng pabilis ng pabilis ang mga nilubid na goma.
Kapag nasabit ang paa, taya ka na. Ito ang luksong lubid. Kung gabing maliwanag ang buwan, yayain ang inyong mga kaibigan at kayo ay magtago-taguan sa labas ng bahay. Mag-ingat lamang sa pagtatago at baka mahuli ka kaagad. Kung ayaw mo ng tago-taguan, pwede rin na maglaro tayo ng bahay-bahayan sa loob o labas man ng bahay. Ito ay ilan sa mga laro ng ating lahi na talagang napakasayang laruin. Kung iisa-isahin natin lahat, hindi tayo matatapos. Kaya tara na, laro na tayo. Pagbuo ng mga tanong at pagsagot nito. Anong laro ang nangangailangan ng pamato na bato? Larong piko. Anong laro ang lumulukso habang pinapaikot ng mabilis ang nilubid na goma? Ang larong ito ay tinatawag nating luksong lubid. Anong laro ang pwedeng laruin sa loob o labas ng bahay? Ang larong ito ay bahay-bahayan. Bakit tinawag ito na laro ng lahi? Dahil isa ito sa nagpapakilala ng ating pagiging Pilipino. Ano ang mas higit na nabibigay ng laro ng lahi sa mga bata? Nabibigyan ito ng masayang karanasan ang bawat batang Pilipino. Ano ang pamagat ng kwento? Ang pamagat ng kwento ay Tara na, laro tayo!
Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito mga bata. Hanggang sa muli! Paalam!